Pagod na ikaw? Ha? At nauna na ikaw dyan sa loob? Hmm? Ako, ayun ang ating Chinese, oh. Hmm. Lalabas ka uli? O, ilasara natin. Hmm, sige, oh. Hmm. Hmm. Hindi siya makakapasok siya, ano? Hmm. Ayan, oh. Hmm. Bakit ka na kasi? Isang nasa taas at isang nasa baba po ang ating two angels, oh. Oh, pinaakyat na niya, eh, oh. Ngunit ayaw pa po nung isa. Sasara ko na garod. Oh, ayaw pa niya, eh. Sasara ko? Ha? Ayun, eh, oh. Nakatingin lang sa kanya yung kapatid niya, eh, oh. Oh. Anong balak? Oh, oh, oh. Uy! Oh, galing! Oh, sige, diyan na kayo. <laughs> Nakapasok! Ang galing naman nito, angels namin na yan.